Aries, mag-ingat ka sa mga gagawin mo ngayong araw, sa mga apurahan, kaya dapat ay maging mapanuri para makaiwas ka sa biglaang pwedeng mawala ng pera, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Taurus, maging maingat ka sa pagsasalita, pagtungkol sa pagmamahalan, baka isipin ng kausap ay kakaiba dahil may pagnanasa ang mga isipan ng makakausap mo ngayong araw, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Gemini, maging mahaba dapat ang iyong pasensya ngayong araw, lalo sa mga kasama sa trabaho. Dahil kung magagalit ka ay ikaw din ang pwedeng mawala ng swerte sa paningin ng mga boss, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Cancer, maging maingat ka sa gabi kung sa paglalakad at pagsakay ng sasakyan, at check lagi ang mga gamit na mahalaga, at iwasan mong maligo sa gabi, para makaiwas sa biglaang paghina ng kalusugan, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Leo, ngayong araw ay maging mas maingat ka sa mga bagong kausap, o sa bagong paggawa ng desisyon, kaya laging maging wise ka ngayong araw, para makaiwas ka sa problema ng hindi mo inaasahan, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Virgo, umiwas ka muna sa mga tao sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, dahil ibang tao siya, tuso siya ng gastos, at problema kaya mamili ka ng pakikisamahan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Libra, umiwas ka na mapagod ng husto ngayong araw, lalo na sa gabi para makaiwas ka na madalaw ng ikakahina ng kalusugan, at huwag magtitiwala kagad pagtungkol sa pera, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Scorpio, maging maunawain ka ngayong araw sa pamilya, lalo na sa mga salita na tungkol sa pera, kaya mas mainam na maging matahimik ka na lang nang makaiwas sa suliranin sa mga relasyon, Signos na pahiwatig ng mga bituin.
Sagittarius, kung magbibiyahe ka ngayong araw, dapat ay may alerto kang isipan para maingatan mo ang mga gamit na mahalaga, at huwag ka makipag-usap sa ibang tao pag nasa biyahe. Signos na pahiwatig ng mga bituin. Capricorn, huwag kang basta magtitiwala kagad ngayong araw, kahit pa iyong kaibigan, at kung sa trabaho naman ay mas lalong maging maingat sa pagtitiwala. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Aquarius, huwag kang magsalita ng iyong mga swerte sa ibang tao ngayong araw, dahil ang inggit nila sa malalaman ay pwede ikaw ay mapagalit ng kanilang masasabi. Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Pisces, maging alerto ka kung magbibiyahe sa sasakyan o kahit ikaw ay nagmamaneho, para maingatan mo ang kalusugan, at huwag ka muna iinom ng alak lalo na sa gabi. Signos na pahiwatig ng mga bituin.